Namin, guys. So, mga Texas yan eh. Ayan. Alaga ng asawa ko. Kahit Texas yan, pag wala akong ulam, madadali ko talaga yan. Ayan. So, labas-labas tayo, mga lalabs. Labas-labas. Nililibang ko yung sarili ko kasi gutom na gutom na ako. Hindi ako pwedeng uminom, hindi ako pwedeng kumain kasi may blood chem ako mamaya. Magpapa-blood chem ako. Fasting ba? Diba may mga vlog ako dati, may bahay ditong sira-sira na yan, tinanggal na. Tinanggal na yung mga sira-sirang bahay. So, gagawain daw tong ano, gagawain, paggagawa ng bakery. So, maganda pag pinagawaan to ng bakery kasi lalabas lang ako ng bahay, pwede na akong kumain ng tinapay. Ayan. Ito yung aming lugar. Ito ang aming lugar, mga lalabs. Ito ang labasan namin. Labas-labas ako kasi ano, gutom na gutom na ako eh. Oy, malengke ka? Ito papasok sa amin. So medyo maano na eh, malinis sa tingnan kasi wala na yung bahay dito. Wala na yung bahay dito. Ikot-ikot muna tayo. Lakad-lakad lang saglit. May mga tanim na, ayan, may mga madilim. Tanim na patola ng asawa ko. Ayan, oh, gumagapang na dito sa wire. Ayan. Favorite ko yan, patola. Ayan. Gumagapang na sa wire. Mga lalabs, thank you, thank you. Mamaya mangunguha ako ng ano. Nililibang-libang lang ako kasi sobrang gutom ko talaga. Gutom na gutom na ako. Gumising ako ng 9:30. Nag-snack ako ng, nagkape ako tsaka toasted bread kasi sabi ko nga, after 10 o'clock hindi na pwedeng mag, ano, kumain or mag-water. Pero ngayon, gutom pa rin ako. Ayan, thank you, thank you so much, mga lalab. Ikot-ikot lang ako dito sa labas bahay namin. Thank you so much for watching. Bye-bye.